Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Lunes. Ako po si Julius Disamburun at narito na ang G M B Balita. Nasa kote ng N B I, Bureau of Customs at D T I ang mga pekeng produkto mula China. Tignan po natin ang ating pong panahon.
Magandang umaga rin, Julius. Good morning, Pilipinas. Ayon po sa PAGASA, patuloy po nating babantayan ang magiging lagay ng low pressure area.
Ang pagbibigay ng seguridad ang pinanitala po ng ating
Right now, yung pong mga organ.
natin na I am Julius.
Mabilis ang sagot.
Nasabi pong konstruk tayo ngayon. Tahan.
Sa one sixty sa new.
Ayon nga sa natin ito lalakar sa ni puwersa ng Unit three. Ako si Julius Disamburun. Balik sa iyo, J C.
Maraming salamat sa iyo, Julius Disamburun.
Labas nga nito nga National Headquarters ng P N P na kung saan nga is dito lang nagstay itong ating mga yung mga kagawad ng media, which is secured kasi doon sa may, sa may loob, kung saan nga inihayag nga ni Interior and Local Government Secretary Mar Roxas na nandoon nga itong ang, uh, nasa kustodiya na nila itong si Janet Lim Napoles. So inaasahan nga na patuloy itong gagawin ng investigasyon ng pamahalaan tungkol nga dito at uh, ibinigay nga ng kaso kay Napoles ito nga illegal detention dahil nga doon sa pagka-alleged kidnap kay Benhur Luy. Mula pa rin dito sa Quezon City, kasama pa rin si cameraman Joel Kawile para sa Telebisyon ng Bayan. Ako si Julius Disamburun.
Hudyat ng convoy, agad na ding tumulak ang grupo. Idinaan siya sa kahabaan ng EDSA patungo sa North Luzon Expressway. Wala pang isang oras ang biyahe na makadating ang grupo sa San Fernando, Pampanga. Tila gulat at nagtataka ang mga naroroon kung sino ang lula ng sasakyan. Nang bumaba ang negosyante, agad siyang dinumog ng mga mamamahayag. Mula sa R T C Branch forty-two ng San Fernando, Pampanga, kasama sina Dante Morada at Joel Kawile, ako si Julius Disamburun, nag-uulat para sa Telebisyon ng Bayan. Tinuruan ako ng himpilang ito di lamang kung paano magsulat, ang pagharap sa kamera upang magulat o pati ang mag-line up, kundi ang pagiging malapit sa tao, hindi mapagmalaki, hindi mayabang at taglayin ang pagseserbisyo ng tapat at totoo.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Julius Disamburun.